Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Rodriguez, Mama Channel, a faith healer o Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of April 1 hanggang April 7 for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a reading lamang, hindi at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos. Sabi ko, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Sagittarius. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mga ginap? So guys, tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. Angel Spirit, please give information. So there is something, the Three of Cups, a friendship, reunion, celebration, a parties, and happiness. No, there's something gathering, guys, and there's something the Page of Pentacles with an investment. No, meron dito, kumbaga, piliin mo, no, yung mga bagay na makakatulong for you for investment, no? Kumbaga, mag-invest ka ng maayos, ng tama, no, ng time and effort. No, there's something in good news coming for you. Now, there's something manifestation at the same time. Now, there's a Three of Wands, there's a waiting for ship. Ito yung hinihintay mo resulta, maaaring possible na dumating na. At maaaring makuha mo na yung hinihintay mong document papers. Let's see what is the additional messages. So there's a Ten of Cups. Happiness, magiging masaya at magiging maligaya ka dito, no? Ito na yung pagkakataon, no, para makamtan mo na ang totoong kaligayahan. There's something a marriage, no? Maaaring ikakasal ka na, maaring may asawa ka na. There's a Two of Pentacles with a balance, so kailangan mo lang maging balance. Physically, mentally, and emotionally. And there's an Empress card for river. No? Disconnect from the world. No? Kailangan mahalin mo yung sarili mo, alagaan mo yung sarili mo. Let's see what is additional messages with the Three of Cups. There's the Moon card.
For a truth reveal, no? Lahat ng mga bagay na ito malalantad sa'yo, lahat ng ito malalaman mo, lahat ng mga ito ibibigyan paalala sa'yo ng ating mga gabay na kailangan mong magpursige sa lahat ng ginagawa mo. Dahil lahat ng katotohanan nito ay ibabahagi na sa'yo na kailangan mo ng libangin din minsan yung sarili mo dito. Na nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, and of course, worries. No, maaring, kumbaga may mga, yung na, iniisip mo na parang feeling mo na pag-iiwanan ka na. No, parang ganun yung sense ko dito. Nag-emote-emote ka dito. What is the Page of Pentacles? Represent with the Six of Pentacles. There's a giver receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na rin about sa finances for you. Na magiging maganda at magiging masagana na ang sitwasyon mo. There is a Three of Wands. Represent with the Magician, manifestation. Na may mga bagay na unti-unti mo na ma-manifest. Ito, hinintay mo yung panahon, pagkakataon na ito na. Na magkakaroon ng movement and actions, no, na kumbaga may sa katuparan. No, kung ano man yung mga bagay na pinapaniwalaan mo, kung ano yung mga bagay na hinihintay mo. Let's see what is the Ten of Cups, represented by the Six of Swords with the transition. No, at makakaalis ka na sa hindi magandang sitwasyon. Magkakaroon ka ng healing, and there's something progress for moving on, for moving forward, no, at magiging kalmado na ang sitwasyon mo. What is the Two of Pentacles? Represent with an Emperor. Maging mature ka. How to balance and of course, how to control your temper, no, your eagerness, na kailangan mo maging balance physically, mentally, emotionally. What is the Empress card? No, there's a King of Pentacles with security. Secure mo yung sarili mo. Sa madaling salita, i-preserve mo. Ingatan mo, mahalin mo, alagaan mo. No, dahil kumbaga, wag mong i-pressure yung sarili mo or wag mong i-pursue yung sarili mo sa isang bagay na hindi naman nakikita yung halaga mo. No, wag mo inilalaban. No, na itong tao na to, wag mong ilaban na ipuwersa na siya na talaga yung para sa'yo. No, hayaan mong maging natural. No? Maging organic yung love. No? Kumbaga darating yung tao or bagay na yon. Kumbaga sa ngayon, kailangan mo munang mahalin at tanggapin yung sarili mo, even your flaws. There's a Three of Cups, because the Moon card. Represent with the Five of Swords with a self-sabotage. Nagkakaroon ng self-sabotage not because of your action. Maging aware ka with your actions. There's a something with the sabotage. No, there's a something walking away. So, talikurin mo yung mga bagay na hindi nakakatulong for you. No? Yung mga luho, bisyo, alisin mo yan.
Yung mga negative or drama, no? Na tumatakbo sa isip at utak mo. There's an Page of Pentacles, the Six of Pentacles, represents the Seven of Wands that you are being protected. Protection na pangalagaan mo yung sarili mo dito at maging balanse ka, no, sa lahat ng bagay na gagawin mo. Kumbaga, kung mag-i-invest ka ng isang bagay, kailangan alam mo sa sarili mo yung grounds mo. Hindi alam mo sa sarili mo yung magiging possibilities, yung outcome, yung magiging consequences. There's a lot of challenges and obstacles, guys. Kailangan palaban ka. No? There's something, kumbaga, may trying error pagdating sa business industry. Pagdating sa negosyo, trabaho, hanap buhay, may trying error dyan. Kaya dapat handa ka. Handa kang matuto, handa kang lumaban. There's a Three of Wands because a Magician. Represent with the Three of Swords. No, may mga disappointment dito. Some of you guys, no, may hinihintay kang mangyari pero hindi nangyayari. No, kaya kailangan matuto kang tanggapin, matuto kang pakawalan, no, matuto kang tumanggap ng mga bagay na hindi pa sa ngayon. What is the Ten of Cups? Because the Six of Swords. Represent with the Ten of Wands. There's something burden, guys. No, meron talaga dito ano, mga bigat, no, mga pasakit, pasanin, no, na magdadala sa iyo ng tagumpay. Kailangan mo munang pagdaanan to. Kailangan mo munang maranasan to. There's a Two of Pentacles and of the Emperor. Represent with the Star card for healing and recovery. No, makaka-recover ka na from the pain, no, from situations, at magdadala sa ito ng inspirasyon. Magiging mature ka na. No, how to handle and manage your life. There is something Empress card represents the King of Pentacles, represent with the Temperance, a perfect timing and healing. No, unti-unti ka rin gagaling sa iyong mga karamdaman, unti-unti rin mapapasayo yung matagal-tagal mo nang inaasam-asam. Let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome is the Wheel of Fortune. Now, there's something blessed and good luck. May magandang kapalaran talaga na nakalatag sa'yo dito. No, there's a turning back to your favor. There's a sort of sneakiness. No, making break for it. Kailangan mong putulin yung mga taong nagsisinungaling, taong niloloko ka. And there's a four of one something celebration. No, magkakaroon ng mga celebration dito na magdadala sa'yo ng multiple surprises, accomplishments, And some of you may wedding dito. What is additional messages for finances and career? And there's a King of Wands, ambitions. No, lagi mong titingin magiging outcome at magiging posibilidad. And there's a Death card with an ending and a new beginning. No, pagdating sa finances mo, kailangan kung maghahanda ka sa magiging outcome o yung magiging posibilidad dahil babaguhin ito ang mundong ginagalaw pagdating sa finances. And there's a Seven of Cups, no? With reality, clarity, no? Liliwanagin sa lahat ng bagay, no? Kung saan mahirap, kung saan yung karapat-dapat. Handa kang matuto, handa kang lumaban, handa kang magsakripisyo. No, pagdating sa love life, there is a tower moment for a major changes. Na pagdating sa buhay pag-ibig mo, may masisira, may mawawala, may maaalis, may darating. No? And there's a Four of Sword. Kailangan mo makinig sa intuitions mo. Alisin mo yung takot at pangamba mo. No, natatakot ka kasi napapag-iwanan. There's an Ace of Wands for a new project and new plan. There's a new beginning, good news, no? Dito papasok ang mga panibagong eksena na handa ka ng matuto at handa ka ng, kumbaga, tanggapin yung mga bagay na hindi pa para sa'yo. And there's a the Sun card with a pure positive outcome. Dito mag-unfold lahat. Dito ibibigay sa'yo lahat ng mga bagay na magiging posibilidad na mangyayari at magdadala sa'yo sa tagumpay pagdating sa relasyon. No? Kumbaga, hihimay-himayin sa'yo at unti-unti mo tatanggapin at matatanggap lahat ng bagay. Some of you magbubuntis pa nga. Magkakaroon ng blessings. No? So let's see what is additional messages about sa health. There's a Hermit card. Spiritual awakening. No, some of you guys, no, may mga nararamdaman ka. Pero malalaman mo kung saan nanggagaling. May nasisense akong binat. May nasisense ako ditong ano, may mga pilay, lamig, ganon. What is additional messages for magical fairy messages? For magical fairy messages represent what? Represent affirmation. Positive thought create a positive result. No? Kailangan maging positibo ka sa lahat. And be yourself. Maging totoo ka sa sarili mo and maging transparency ka. No? Lahat ng bagay na to kakayanin mo. Kailangan maging palaban ka. Kailangan marunong kang lumaban. Ganon. So let's see what is additional messages, guys, with Yin and Yang Oracle card.
And contract career commitment. So see, pagdating dito guys, no, magkakaroon ka talaga ng commitment at magkakaroon ka ng panibagong career. Maraming kontrata dito ako nakikita rin. And there's a karma, guys. Karma and justice will be served. Makukuha mo yung karapat dapat para sa'yo. Kailangan i-encourage mo yung sarili mo, baguhin mo na. No, yung mga nakasanayan mo, yung nakagawian mo. No, yung naging ano ka dito, naging marupok, naging, kumbaga, martir. What is additional messages for synchronicities? There's a delay. Some of you guys nakakaranas ng delay. And there's a teacher, guys. No, some of you, professor, teacher, or mayroon sa'yo magtuturo, no, na kailangan mo itong unawain, kailangan mo baguhin with a butterfly. No, there's a transformation. And there's a storyteller. Mayroon sa'yo magbabahagi, no, sa panaginip mo, sa intuitions mo. And there's a child. Talaga magkakaroon ka ng anak. Or some of you may anak na kayo. What is additional messages with the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck? And there is a grave with no second chances. No, wala nang pangalawang pagkakataon dito, tapos na. And there's an anxiety worry. So, kumbaga talagang tinapos sa isang relasyon. At yung pag-ibig, there's a hope foundation. Some of you matibay naman, malakas naman. No? Talagang solid foundation yung inyong relasyon. What is Archangel Michael messages? Archangel Michael messages for you is pay attention to red flags. I pay attention to your dreams. No, kailangan mo tumutok sa mga pangarap mo. Sa lahat ng mga bagay na gusto mong gawin. And spend more time outdoor. No, kailangan mong lumabas, magpahangin. No, alagaan mo yung mental health mo. Kapag alam mo nag-iisip ka na ng hindi magaganda, kailangan mong libangin at enjoy yung sarili mo, mag-relax. What is additional messages with an angel's answer? And press for resolution. Magkakaroon ka ng kapayapaan solusyon dito. No, matatapos na lahat ng mga problema mo. There's a sign, sabi ko na nga ba eh. May mga signos and senyales dito na ibinabahagi sa'yo. Maaaring pinapakita sa panaginip mo. And there's something no. No, kaya kailangan mong hindi mo dapat ginagawa, umiwas ka.
Tigilan mo. What is additional messages? And there's a fall into your arms, surrender. No, may mga bagay na kailangan mo pakawalan at bitawan. And there's a something portal with the doors are opening. No? May panahon, ay, may pagkakataon ka dito na para or binigyan ka ng pangalawang pagkakataon, no? Para magkaroon na ng mga bagong oportunidad. What is the Romance Angels? And there's a stay, it's safe for you to love, no? Safe ka pagdating sa pag-ibig. And there's an attraction that you are being attracted to anyone. No, ibig sabihin, pag nagmamahal ka dito, kayang-kaya mong gawin lahat. Iba yung nadadala sa'yo, iba yung nabibigay sa'yo ng motivation. And of course, na parang ini-encourage ka na kailangan mo lumaban ka. Ganon. And there's an expansion. Magkakaroon ka ng mas malawak dito. No, na finances, love life, and career. And there's a soulmate connection. May soulmate connection talaga dito. And there's a destiny to happen. Di ba? Talaga nakalatag talaga na meron taong makakasama mo for long term. For long run. Let's see what is additional messages. And there's an honesty. Now, be yourself. Maging totoo ka sa sarili mo. And there will become a successful person. Magtatagumpay ka kung magiging totoo at magiging tapat ka sa sarili mo. What is additional messages? And there's a self-inventory. So, see, kailangan mo mag-invest sa sarili mo. Time, effort, i-preserve mo yung mga bagay na alam mo makakatulong sa'yo. No? At malaki ang benefit sa'yo. And there's a mystery. Intuition. No? Maraming misteryo sa likod nito. Lahat ng mga bagay na to ay binabahagi sa panaginip. And there's a resolution. At masusolusyonan na itong problema mo. And the truth review. At ipapakita sa iyo lahat ng katotohanan na dapat mong malaman. What is Archangel Raphael messages? And have faith. Kailangan mo magtiwala sa ating Poong Maykapal. Kailangan mo magtiwala na ano man yung karamdaman nararamdaman mo, pagagalingin ka ng ating gabay. Or na ating Archangel Raphael, no, ng ating Panginoon. And there's a healer. Some of you guys magiging healer pa or kailangan mo ng healer dito na magtuturo sa'yo. No, or magtutulong sa'yo. No, na magbubukas sa panibagong chapter pagdating sa spirituality. No, mauunawaan mo lahat na nangyayari sa'yo at maaari magtupad sa lahat ng mga pangarap mo. What is the energy? For siya Archangel Raphael. Sabi ko na nga ba, nandito sa Archangel Raphael eh. And you need to take an action for this. May healing talaga. Something healing from Archangel Raphael. Financial constraint. No, makaka-recover ka na for financial loss, for financial crisis. And there's a cornucopia. No, kailangan mo ng fruit and vegetable dito. What is the Moonology represent what?
Luck is in your side. So see, talaga sa iyo pa rin pumapabor ang sitwasyon at magiging maganda pa rin ang ikot ng kapalaran para sa iyo. Work through your fears. Kailangan mo lang labanan ng takot at pangamba mo. And there's a Jesus loving quote said, "With God, all things are possible." Pagdating sa ating Panginoon, walang imposible. Lahat ay posible. No? Pagdating sa ating Panginoon, walang imposible, lahat posible, lahat ibibigay, lahat ipagkakaloob ayon sa kalooban niya. So let's see what is the angel's number represent what? Angel's number represent what? Okay. So there is a 2020 confirmed passion. No, there's something, it is a confirmation that your assumption or beliefs are correct. But it's also an encourage you to use your talent and gift because they will benefit the world and your pocket be of service to others and your potential is enormous, no? Kayang-kaya mo, no? Kayang-kaya mong tumulong, kayang-kaya, tama yung hinala mo, tama yung nararamdaman mo, no? Na magagawa mo to at makakatulong ka for other people, no? Maaring healer ka din, maaring kaya mong magpagaling, kaya mong manggamot, or kaya mo mag-massage. And unconditional love. Today, I choose to see the light is within me. Everyone I seek the divine each being and accept as they are. I bring compassion to all my brothers and sisters of the light. I offer unconditional love to everyone I meet. I join my soul with theirs so we may grow together in universal love. So, see, kayang-kaya mo nga. Gamitin mo daw tong kakayanan, kaalaman mo na makatulong sa ibang tao. No, mayroon ka talagang bukal at busilak na puso na kumbaga minsan na abuso ka na, pero yung talaga yung pagmamahal at yung mga bagay na binibigay mo ay nanggagaling talaga sa puso mo. No? Nanggagaling talaga sa kalooban mo. No? Kaya ito, maaaring ibibigay at pagkakaloob sa iyo ang isang kakayanan at isang kaalaman na makakatulong ka sa ibang tao at makita mo kung ano yung magiging posibilidad ng mga ganap. At may mga bagay o misteryo dito na unti-unti mo mauunawaan. So guys, this is Weekly Gabay for the month of April 1 hanggang April 7 for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap.
And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawa pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig na gumawa na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!